Ah, pagkasapat. Ang daming guyam. <laughs> Dagan sapat. Hawa ko na sa sapat. Hinihinira. Ay, kumpiyansa. Up, sige. Alis dyan, madam, alis. Up. Basig maigo ka na. Hindi na masalay. Sige. Hindi, hindi yan. Bang. Ay, wala sala. Wala sala ni mama. Gulang na, de.
Makain na jud.
Makain nga kain mo gina, oh. Wala na pusod eh.
Basta wa na pusod.
Alright. Ayan. Oh, kuha mo na. Sip ah. Ay, wala man din pusod na eh. So, wala taman naman hinog. Kani, kani.
Tubaon namin kay
Baka maunahan pa.
Maunahan pa kami.
Ay, kami gigutom din.
Sila gigutom, kami din gigutom. Wala kami bigas.
<laughs>
Na among boss, wala ika pambili pang bigas kay wala pa rin sahod.
Oo. Tiyaga-tiyaga muna tayo dito. Bah, eh, eh. Sarap niyan. Bagoong lang gastos.
May para dyan, kaya dako.
Ha? Ang alin? Unsa na?
Sige.
Bunutin mo.
Trabaho.
Ang gitanong-tanong dito.
Eh,
Di na magsilbi din eh.
hindi pwede yan doon.
Sa loob.
Oo. Ano pala? Gulang na ma.
Wala.
Wala ano to kabantay eh. Oh,
Papa man mo nakabantay.
Kalinghod pa. Sa linghod.
Baka maunahan pa daw.
Wala na nga palang pusod yan eh. Hindi pala tanda pag wala na pusod. Ay, hindi man na kayo pansinon kay tago mo na.
Ah, ay, wag tago nga. Lakas ng suling nga
Tao.
Tao din eh. Kalawason rin wala.
Alright.
Ay, nako.
Sige.
Kaya ano, saka. Hindi doon na. Libre na. Kakuang kag bagoong iskabaso. Ah, ah.
Makabili nga ang bagoong.
Oo.
Pero maalat sa lipa kasi maalat yung iba, no?
Ang iba.
Hindi, dito na, uban.
Doon yung iba, ma. Doon mo ilagay kay Papa yung iba. Ang dami niya na. Hati-hati eh.
Ah.
Yan, kasi pa ibang dako. Isa pa, isa pa.
Tama na.
So,
Isa pa, isa pa. Tama na yan. Tapos, pobre.
To, go hapit tapos ang magulang.
Ay.
Oh.